Chesa Suelo, magandang umaga, ma'am. At sa aking masisipag na mga kapwa mag-aaral, magandang umaga sa inyo. Ako po si Laica Matunog, nasa inyong harapan upang inyong pakinggan ang aking mga salitang bibitawan. Nararamdaman niyo ba o nakikita niyo ang pagbabago ng mga tao, lalo na ang mga kabataang bagong henerasyon ngayon? Ano kaya ang naging dahilan kung ang mga tao ngayon ay hindi na kagaya noon? Isang simpleng salita na social media ang nagpabago sa buhay ng tao. Oo, isang social media ang pag-uusapan natin ngayon. Hindi maiwasan na ang mundong ating ginagalawan ay magbabago. Ang mga tao ay kinakain na o binabaon sa sistemang ito. Isang simpleng salita na social media ang nagpabago natin. Maganda ang salitang social media dahil ito ay nagbigay daan upang mapadali at mapabilis ang impormasyon o mga ideya na ating dapat ilahad sa karamihan. Ang social media ay may maraming oportunidad kagaya ng madaling makipag-ugnayan sa iba, makapaglahad ng mga opinyon sa saang sulok ng mundo, at makapaghanap buhay. Oo, nang dahil sa social media, tayo ay makapaghanap buhay dahil madaling kumonekta at mabilis ang komunikasyon ng isang tao. Ang social media ay merong magandang benepisyo, ngunit meron din itong masamang epekto. Magandang pakinggan kung ikaw ay may social media ang pinag-aabalahan dahil ikaw ay tatawaging isang sosyal. Isang sosyal na kung saan ipinapakita mo ang gusto mo sa iba sa paraang makatotohanan o sa pekeng pagsasadula ng inyong sarili. Ang isang social media ay may benepisyo, ngunit meron din itong dulot na epekto. Ang isang rason kung ang social media ay nakakasira sa kalusugan ng tao dahil kapag ikaw ay abala o naging adik sa sistemang ito, hindi mo man lang namamalayan ang oras. Oras sa pagkain at inyong kalusugan ay naging apektado na. Kaya ang social media ay kinakain ang buhay ng tao.
Kung ikaw ay may social media, dapat ninyong palawakin ang inyong kaalaman kung ano ang naging dulot o ano ang naging epekto nito sa iyo. Kaya, gawin nating instrumento ang social media natin upang makapagbigay aral dito sa mundo at makapagbigay inspirasyon sa mga tao. At yun lamang po sa oras na ito. Maraming salamat.